Ano mag tanom sa sweet potato, mga megs. Ah, and tangkalon na sad para makakita sa ta. Para mag-unod siya daghan.
Wow.
So, hapit na ta mag-harvest ani, mga megs, no? Kung harvest na ta, mga megs. So, mao ni nang kamutihan sa akong tito, mga megs. Mahilig talaga ako sa bundok, mga megs. So, dito naman tayo sa gulay, pichay. So, mao ni ang preskong gulay. Ang tawag ani, mga megs, kay pichay. Huh! Gahi! So, nahinayon na tong ibot basig bano. Yeah!
What?
Yeah! Oh! Ay! Gay! So, mga harvest na ta. Dayon. Hay, sa wakas nakuha na nako, mga mga megs. Diba? Presko kayong gulay, mga megs. Pero, kuha pa ta isa. Og niabot na ta sa okrahan.
Wow.
Wow! Kanindot sa mga okra oy, daghan pa jud bunga. Kineng gamay. Uy, murag harvest na ni ba? Harvest na to. Ah, ah. Eh, naman day tusok ang okra oy. Eh. So, mao ning na-harvest nako, mga megs. Tapila ni na okra. Presko kayo na okra kayo, mga megs. So, ang tawag ani kay okra. Bilangan sana to, mga megs, ha. Kung track pila ba? One, two, three, four, five, six, seven. Seven kabuok, mga megs.
A few moments later.
Hello, wow! Ganito palang puno ng mga kamatis, mga megs, no? Wow! Ang daming bunga!
Ang kamatis. Ang kamatis na dako kayo. So, diri na tao akong mami. Hindi pala pwede natin maliitin ang magsasaka kasi marami tayong natutulungan na tao. Kung walay magsasaka mga Megs, mapasmo ang mga dato. Ato jud na i-proud ang magsasaka mga Megs. At kumain tayo ng gulay para maging malusog tayo. So for today's video mga Megs, mao lang to mga Megs.
Wow.
Bye-bye! Ang dapat gulay masustansya. So mananom ta mga Megs para para makakwenta sa taba. Ato ni ato ning sabahon tapos kini ato ni sabawon.